Ayan oh. Kanina pa pabalik-balik. Sa kubo, dito siya nadali.
Ngayon, kakadaan niya lang.
So yun po, may sumemplang na yun oh, yung Mio doon na nag-slide dito. Ang haba ng slide niya eh.
Nasagasaan niya pala yun.
Kanina pa pabalik-balik, basta talaga pabalik-balik ka dito. Talaga, madadali ka. Ay, nasagasaan niya yung basahan.
Sagasaan niya yung basahan. Ayun, nasa gitna pa.
Ayun lang. Ganun talaga. Baka sumasadsad yung puwet.
Gumagano daw yung puwit, oh. Punit yung ano eh, punit yung pantalon eh.
Nadali nyo pala. Ayan, meron dito ano, mga triangle leg ah. So ayan po ang ganap dito sa DC. Kakarating lang namin dito sa DC. May ganap na. Dalawang beses na may ganap dito sa DC.
Meron ba kanina?
Kanina meron.
Ayan, oh, gumaganda pa. Parang ano, parang tinatanggal niya lang yung kahihiyan niya.
Mandar, mandar pala eh.
Ah.
Buti mo, mandar pa.
Ano lang yan, tinatanggal niya lang yung kahihiyan niya.
Babalik pa yan, syempre.
Hindi, natanggal yung side mirror at saka yung ano eh. Yung tawag nun, Detroit.
Okay na, okay na. Tingnan natin kung maganda pa ba yung Oh, kabit na.
Hindi, wala naman nakakita. Wala nga kami dito eh.
May script eh. Siyempre, tinulungan niya ako. <laughs> Tulong-tulong na.
Tinulungan ka, di ba? Oh, tulungan mo din.
Hindi, patayin mo muna to kasi para hindi maghaba yung video doon, para din mahanap. Pinatay mo na ba yan?
Ito oh. Ayan oh. Balik. Ah, okay. Pwede pa.
Kanina pa yun, basta eh.
Uulit pa. Okay, so yan lang ang mga ganap ngayon dito sa Devil's Corner. Marami na naman mga riders ang pabalik-balik.
May nakikita ako dito maganda.
Ay, yun na.
Ibang maganda yan ah. Magandang view, magandang ano.
Oh, teka pa, teka, teka, uli. Oh, oh.
Babanggain pa. Ay, nagalit na yung pulis oh.
Nagalit yung pulis.
Babanggain eh.
Banggain, guys.
Teka ngayon, brother. Banking sabay bangga. <laughs> Huli.
Pwede yung pound? Bakit may napunta?
Oh, ano nang ganap?
Master, ito yung masakit.
Oh. Oh.
Isa doon, naganap sa ano, kubo.
Oh.
Dalawa dito.
Oh.
Isa sa manukan.
Oh. Oh.
Masama nun, walang kuha.
Wala talaga ako nakuha kahit isa.
<laughs> Yun ang masama doon. Masaklap. Masaklap.
Kakaalis-alis namin.
Layo-layo ng binyahe tapos walang nakuha.
Ang layo ng binahe mo. Kaya sa susunod, stick.
Kaya kasi pumirmis eh.
Steady. Ayaw niyo pumirmis ha. Ayan.
Tinamad siya eh, tsaka na siya dinalaw ng sipag.
Dito, dalawa.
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 Doon isa.
Doon isa sa kubo, isa.
Ito ang swerte, oh.
Hindi, ito maganda. Lahat naman napuntahan natin.
Ano, napuntahan nga lang.
<laughs> Pero, hindi na naabutan.
Wala eh.
Kaya, huwag kayong mawala ng pag-asa. Meron pa yan.
Sa susunod, dito na lang ako.
Ito, oh.
Ayan na, ayan na. Ito na.
Oh! Ito gusto ko. Ang lupet! Ang lupet!
Kasabay lang siya.
Ang lulupet nila. Oh, sila lang.
Tulungan nyo na.
Tulungan nyo, tulungan nyo. Teka lang, teka lang. Up! Nagulat ako doon ah. Kaya pala. Eh, tabi mo yung motor. Mabit.
Di, baka ano, baka.
Baka may bali.
Labas lahat yung ano.
Hindi naman ano. Medyo mabilis lang.
Master kasi sabi. Talaga si Master eh.
Oo.
May ano yung dila nito eh.
Pasok pa sa. Yan oh. Ito na.
Lupit. Ito kanina pa itong dalawang to.
The rider eh.
Ano yan eh, Marilaque Loop. Alam mo, pinopromote namin yung kamote para magkaroon sila ng maraming sponsor.
Ako din.
Kinontent ko nga yung sarili ko eh.
Dito sila sisikat.
Gusto ko talaga yung nag-glide. Lumipat pa kasi tayo. Dapat sabi sa'yo nung sinabi mong akyat ako.
Yun nga eh.
Tatlong beses.
Sinisisi na kita eh.
Dumating ka kasi na natagalan. Bagal eh. Ayan na.
Ayan no. Oo. Oh. Wala, bitin. Ayun no, tulin no.
Sayang, may kotse.
Wala. Ayan no. Oh! Ayun no, tulin no.
Sayang, may kotse.
Wala. Ayan no. Oh! <laughs>
Kala mo, siya lang may-ari ng daan eh.
Kala mo, siya may-ari ng daan eh, no?
Sira airdrop ko na.
Bubuelo na siya, hindi nakabuelo eh.
Balbahe din eh, no?
Hindi, baka kanina pa yan doon.
Ah, baka nag-away na yun dun, no?
Nag-aasara na yun.
Ayun, no. Oh, ayun na, ayun, no. May kaganapan dun, kotse versus ano.
Pinakyo niya eh.
Ha? Ayun, no. Racing. Sabi pa naman ng kotse, ay nung ano, nung Z1000. Ano, bubuelo na lang kami, hindi pa nakabuelo. Hinarang pa ng kotse. <laughs> Ay, wag kang ganyan.